Hello guys, welcome to my YouTube channel, Coin Hunter twenty-three T V. Please subscribe for more video updates. Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Medyo naglelo ako ng konti, I think mga three months ago yung last na upload ko ng uh, aking mga coin review. Um, dahil uh, nabisi po ako sa mga nakaraang buwan. Pero sa ngayon ay medyo uh, lumuwag po ang aking uh, uh, mga schedule, kaya uh, nagkaroon ako ng panahon para magbigay ulit sa inyo ng update, bagong update tungkol po sa mga barya na ating kinokolekta. Sa ngayon ay bibigyan ko ulit ng uh, pangalawang review, pangalawa, pangatlong review na ata to, yung ating uh, five peso coin na New Generation Currency. Kasi meron akong ipapakilala sa inyo na bagong uh, coin uh, hunting ko na napasama sa aking uh, collection. Pero bago ko ipapakilala yung uh, coin hunting ko na napasama sa aking collection ay uh, balik tanaw muna tayo tungkol sa background ng five peso natin na New Generation Currency for the sake po sa mga bagong coin collector o sa bagong uh, uh, nanonood sa aking uh, coin review patungkol po sa five peso natin na New Generation Currency. Kung natatandaan po ninyo dun sa nakaraang kong review, pinaliwanag ko po sa inyo na meron pong dalawang klase o uri ng five peso na New Generation Currency ang inilabas ng Bangko Sentral. Ang hawak ko ngayon ay yung tinatawag na New Generation Currency natin na round shape na five peso at meron itong coin series na year two thousand seventeen. Okay? So, nasumin natin. So, nakita naman natin sa bandang taas, okay, kung anong coin series ito. Ito yung unang coin series ng five peso natin na New Generation Currency. At yung sumunod dito ay yung year two thousand eighteen and then year two thousand nineteen. Pero nung December two thousand seventeen, nag-release ng uh, press, nagkaroon ng press release uh, si Senator Nancy Binay tungkol sa five peso natin. Kasi nga, uh, base sa kanyang uh, obserbasyon ay nagkaroon ito ng kalituhan o confusion sa publiko, lalo na sa mga ordinaryong mga negosyante at mga pampasaherong sasakyan na malimit itong magamit dahil maliit lang ang kaibahan nito sa one peso natin na may tema ni Jose Rizal at uh, Andres Bonifacio naman sa five peso natin. So dahil halos magkapareha sila, ng diameter at uh, uh, kulay, okay, kulay silver sila. So hindi ito madaling ma-identify kung piso ba ito o five peso ba o maaring ten peso ba yung baryang hawak mo. So kaya naman naglabas ngayon ng Bangko Sentral ng um, isa ulit na uh, coin series o hindi, coin shape. Okay, so ibang coin shape ng five peso natin para ma-identify natin siya agad o mas madali nating uh, makilala siya na five peso. At ito nga yung tinatawag na nonagonal shape, okay, na five peso. At uh, nag-release sila ng coin series na year two thousand, uh, okay, two thousand twenty itong hawak ko. Ano yung unang release ba? Ang alam ko is two thousand twenty-one yun, no? Okay, ito. So ito yung unang uh, coin series na nirelease nila uh, na two thousand nineteen. Okay, ito yung uh, sumunod na uh, shape ng five peso natin. Kasi dati nga ay uh, nasa round shape siya. So nag-release sila ng nonagonal shape. Kung mapapansin niyo, uh, although hindi siya perfectly round, pero almost round pa rin siya, pero mapapansin mo na meron siyang mga kanto. Okay, so yun yung nonagonal shape niya. At uh, ito nga ay may coin series na two thousand nineteen. At sumunod naman yung year uh, two thousand twenty-one yun, no? Ano yung isa? Ito. So meron tayong year two thousand twenty at uh, meron ding year two thousand twenty-one. Okay? So, so yun yung tatlong uh, coin series na nirelease ng uh, Bangko Sentral na nonagonal shape. Okay, sorry. So ayan, naipaliwanag ko na sa inyo na meron tayong dalawang klase ng five peso coin na new generation currency. At ito nga yung round shape at yung nonagonal shape. Pero currently, tatlong coin na five peso ang umiikot ngayon sa ating sirkulasyon dahil nagagamit pa rin natin ang B S P series na five peso coin. So sa madaling salita, tatlong uh, five peso uh, coin na magkakaiba ang umiikot pa rin sa ating uh, sirkulasyon sa ating uh, panahon ngayon. So itong B S P series na ito ay circulated coin pa rin ito. So hindi pa to denomin-, na demonetize ng central bank. Ibig sabihin, maaari pa itong gamitin. Pero ito yung pumalit sa kanya, yung tinatawag na new generation currency. Okay? So ngayon, gaya ng nabanggit ko kanina, gusto kong ipakilala sa inyo yung bagong uh, hunting ko na uh, five peso coin. At ito nga yung year two thousand twenty. Okay? Kung uh, Babalikan niyo yung pinawa-, pinaliwanag ko kanina, yung unang coin series na nirelease ng Bangko Sentral na five peso coin bago yung, uh, nonagonal ay yung year two thousand seventeen, eighteen, and nineteen. And then, uh, pumasok yung year two thousand nineteen. Okay, pumasok yung year two thousand nineteen nonagonal shape para i-address yung issue na, uh, nirelease o nilabas sa press ni Senator Nancy Binay tungkol po sa round shape natin na, uh, five peso. Kaya naglabas sila ng, uh, nonagonal shape. Okay? Pero ang catch dito is bakit naglabas ulit sila ng year two thousand twenty na round shape kung, uh, yung two thousand nineteen na nonagonal shape ay ito yung, uh, parang, uh, in-address dun sa issue natin dun sa round shape. Pero bakit may sumunod na year two thousand twenty na round shape? So ibig sabihin, ang, uh, five peso natin na may, uh, coin series na two thousand, saan ba yung kwan? Sorry, hanapin ko yung two thousand twenty. Ito ba? Ayan. So sa madaling salita, <laughs> dalawang year two thousand twenty ang, uh, umiikot ngayon sa ating sirkulasyon na new generation currency pa rin. Okay? Kung, um, kung isipin nyo bakit may, may pagitan, no? Kung mayroon ng two thousand nineteen na nonagonal shape at may sumunod sa kanang year two thousand twenty, bakit may lumabas ulit na year two thousand twenty na round shape? So, kung tatanungin nyo ko kung anong dahilan dyan, ay hindi ko rin alam. So, si Central Bank ang makakasagot bakit may lumabas na year two thousand twenty kung alam naman natin na yung reason kung bakit nilabas ang nonagonal shape ay para hindi na malito ang publiko tungkol sa five peso ni-, na round shape. Although ginagamit pa rin naman natin na yung dalawang, uh, uh, shape na ito sa ngayon, ay yun yung tanong ngayon, bakit, uh, may lumabas pa rin na year two thousand twenty. Okay, ito ngayon yung bagong coin hunting ko na napasama sa aking coin collection. At actually, kung matatandaan nyo yung, uh, previous na video ko ay wala pa ito sa aking collection. At ito ay nahanap ko lang kanina. At muntik ko pa itong maisukli sa, um, sa pamasahe ko kanina. Muntik kong itong ibayad sa napamasahe. Pero nung umuwi ako sa amin ay Ewan ko lang kasi matagal ko nang hindi hinahanap ang year two thousand twenty na five peso na round shape dahil mahirap siyang hanapin. Dahil honestly, tinry, sinubukan ko siyang hanapin at, uh, medyo, uh, nahirapan talaga ako. Pero ngayon, bigla na lang siyang lumitaw. At, uh, yung anong tingnan ko dun sa aking, uh, uh, lagayan ng barya sa aking, uh, tawag nito, sling bag, eh, sinubukan ko lang silipin kung anong year yung five peso na ito. At, uh, nakita ko nga na year two thousand twenty. At, uh, labis naman yung tuwa ko dahil, uh, finally, nahanap ko na yung five peso na year two thousand twenty na matagal ko na rin hinahanap. I think siguro mga four or five months ko na ata itong, uh, or I think five months ago or four months ago ko nalaman na may year two thousand twenty. Although, uh, nabanggit ko na meron ng two thousand twenty pero wala pa ito sa aking pag-aari. Pero ngayon, since meron na ito at, at actual kong pinakita sa inyo, uh, na meron talagang five peso na year two thousand twenty. Kasi ang iba ay nagkaroon ng pagdududa kung meron ba talagang year two thousand twenty. Kasi nga, meron na tayong nonagonal shape na year two thousand nineteen at year two thousand twenty at hanggang year two thousand twenty-one. Okay? So, ganun pa man ay masaya ako dahil meron akong nahunting na napasama sa aking coin collection na year two thousand twenty na five peso na round shape. Actually, hindi ito madaling makita pero hindi ko alam sa mga lugar nyo kung, uh, madali itong hanapin. So, hindi ko rin yun na, uh, alam. Pero ayon sa ibang mga coin collector, sinasabi nila na mahirap itong hanapin. Pero hindi ko lang alam. Pero since ito pa lang ang unang coin na, uh, collection ko na five peso two thousand twenty, so ating alamin sa mga susunod siguro na buwan kung meron pa ba akong mahanap na year two thousand twenty na five peso. So sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa mga baryang ating kinokolekta. At, um, kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang i-click ang subscription button, mag-comment at i-like na rin ito.